Welcome sa aming channel. Ito na ang part three ng ating recap tungkol sa lalaking gustong maghiganti sa kanyang minahal na babae. Sa nakaraang episode, sumali si Makabe sa Beautification Club kung saan kasali din si Aki. Naisip niyang sumali sa club dahil gusto niyang makuha ang cellphone number ng dalaga. Nag-umpisa ang kwento sa isang classroom kung saan makikitang naglilinis ng mga bintana si Makabe. Pananghihinaan na ng loob si Makabe dahil wala na siyang ginawang tama. Maging ang pagkuha ng cellphone number ni Aki ay isa ng malaking pagsubok sa kanya. Dumating ang class representative na si Futaba at kinausap si Makabe. Nagsorry si Futaba kay Makabe dahil pakiramdam niya ay pinilit niyang sumali si Makabe sa Beautification Club dahil nagkulang ang club ng miyembro. Sumagot naman si Makabe na wala itong dapat ipag-alala dahil siya mismo ang nag-volunteer na sumali sa club. Sa kabila nito, sinabi pa din ni Futaba na isang mabait na tao si Makabe dahil tumutulong ito sa ibang tao ng bukal sa kanyang loob. Biglang lumapit si Futaba kay Makabe at nagtanong kung gusto ba ni Makabe na lumabas kasama siya. Pwede daw silang mag-barbecue at manood ng movie kung gugustuhin ni Makabe. Na-realize ni Makabe na inaaya siya ni Futaba na makipag-date. Ito ang kauna-unahang beses na may isang babaeng nagyayaya sa kanya makipag-date kaya naman labis na nag-blush ang pisngi ni Makabe. Ngunit, agad din namang inisip ni Makabe na hindi si Futaba ang dapat niyang intindihin kung hindi ang plano niyang paibigin at gantihan si Aki. Dahil dito, tinanggihan niya si Futaba, na agad namang naintindihan ng dalaga kahit na nga mahirap para sa kanya na tanggapin ito. Nagsorry din si Futaba kay Makabe dahil nilagay niya sa isang napaka-awkward na sitwasyon ang binata. Bago siya umalis, sinabihan niya si Makabe na tibayan nito ang kanyang loob at huwag sumuko. Pag-alis ni Futaba, na-realize agad ni Makabe na hindi siya dapat panghinaan ng loob sa pagganti kay Aki dahil may mga babae din palang nagkakagusto sa kanya. Bigla namang sumulpot si Aki sa likod ni Makabe na may daladalang timba. Pinuna ni Aki ang pagtanggi ni Makabe kay Futaba dahil narinig pala niya ito. Inakala naman ni Makabe na nagseselo si Aki dahil sa tono ng boses nito. Naisip tuloy ni Makabe na harapin si Aki at sabihin na si Aki mismo ang gusto niyang babae. Tinanong din niya si Aki kung gusto ba nitong makipag-date sa kanya dahil may gusto siya dito. Ngumiti naman si Aki at nagpasalamat sa sinabi ni Makabe. Labis tuloy nalito ang lalaki dahil hindi niya maintindihan kung bakit nagpasalamat sa kanya si Aki. Sa kabila nito, itinuloy lang ni Makabe ang kanyang plano. Tinanong din niya si Aki kung pwede bang makuha ang cellphone number nito, at agad namang pumayag ang dalaga.
Kaya lang, hindi pa maibibigay ni Aki ang cellphone number niya kay Makabe dahil sira daw ang kanyang cellphone at nasa pagawaan pa. Naintindihan naman ni Makabe ang sitwasyon ni Aki at sinabing magkita ulit sila sa isang araw upang magkapalitan ng cellphone number. Pagkalipas ng isang araw, hinintay ni Makabe si Aki sa classroom upang tuparin ang kanilang usapan. Ngunit, hindi man lang nagpakita si Aki. Sa halip, nakita niya ang isang envelope sa may blackboard at binasa ito. Ito pala ay isang instruction kung saan nakalagay sa envelope na tingnan ni Makabe ang laman ng drawer. Nakita naman ni Makabe ang ilang mga origami at binuksan ito. Nakalagay naman dito na dapat tingnan ni Makabe ang cabinet. Pagbukas ng cabinet, may envelope din dito. Ayon sa laman ng envelope, dapat tumingin din si Makabe sa desk sa pinakadulo ng classroom. Doon nakita ni Makabe ang isang note at isang susi para sa kulungan ng mga hayop sa school. Binisita ni Makabe ang kulungan ng mga hayop at pumasok siya dito dahil nakakita ulit siya ng envelope. Pagpasok niya, sinalubong naman siya agad ng dalawang manok. Sa kabila nito, hindi sumuko si Makabe at kinuha pa din ang note. Ayon sa note, kailangan ni Makabe bumalik sa classroom at tumingin sa bintana. Nabuhayan naman ng loob si Makabe sa pag-aakalang makukuha na niya ang cellphone number ni Aki. Dali-daling tumakbo si Makabe sa loob ng classroom. Sumilip siya sa bintana at natanaw niya si Aki Adagaki na nakatingin sa kanya. May hawak itong isang mahabang scroll. Binuksan ito ni Aki at nakalagay doon na ayaw niyang ibigay ang cellphone number niya kay Makabe na labis na ikinainis ng binata. Na-realize ni Makabe na pinagtripan lang pala siya ni Aki. Bigla namang nagpakita si Yoshino kay Makabe at sinabing kailangan niyang linisin ang mga envelope at note na ikinalat ng dalaga. Gustuhin mang paalisin ni Makabe si Yoshino, nagpumilit ang babae na magstay sa classroom. Sinabi ni Yoshino na nag-aaksaya lang ng panahon si Makabe sa kanyang plano at mas mabuti pang makipagtulungan ito sa kanya dahil kayang-kaya niyang paikutin si Aki. Biglang kinuha ni Yoshino ang cellphone ni Makabe at nilagay dito ang kanyang cellphone number. Kinabukasan, ibinalita ni Futaba na kailangang makapasa ang buong klase sa papalapit nilang exam. Kung may isang bumagsak sa kanila, kailangan nilang ulitin ang pag-e-exam na labis namang ikinatakot ng buong klase. Uupo na sana si Futaba nang maalala niya ang awkward na nangyari sa kanilang dalawa noong isang araw. Pinilit naman ni Futaba na maging normal sa pakikipag-usap kay Makabe ngunit halata naman na nahihiya pa din ito. Ganon din naman si Makabe. Iniba naman ni Makabe ang usapan at isinali ang kanyang seatmate na si Shuri Kojuro, na masayang kumakain ng cupcake.
Ramdam kasi ni Makabe na hindi nag-aalala si Shuri sa papalapit nilang exam dahil matalino ito. Sumagot naman si Shuri na ni isang beses ay hindi pa siya nakakascore ng dalawang digit sa isang exam, ngunit balak niyang mag-aral para makapasa. Na-realize naman agad ni na Makabe at Futaba na hindi pala matalino si Shuri at pwedeng isa ito sa magiging dahilan kung bakit nila uulitin ang exams. Dahil dito, nagpasya si Makabe na tulungang mag-aral si Shuri para sa buong klase. Labis naman itong ikinatuwa ni Futaba dahil mahilig pala ito sa mga love story na ang bida ay dalawang lalaki. Pinagpapantasyahan niya si Makabe at Shuri dahil bagay ang dalawang ito. Sa study hall, balak ni Makabe na testingin ang utak ni Shuri. Gusto niyang malaman kung saang subject ito malakas at mahina ang pag-intindi para malaman niya kung paano magsisimula sa pagtuturo kay Shuri. Pinanghihinaan naman ng loob si Shuri kaya naman tinanong ni Makabe kung paano ito nakapasa sa school nila. Sinagot naman ni Shuri si Makabe na ang kanyang pagpasa sa school ay isa sa mga seven wonders ng eskwelahan na hindi niya na dapat malaman pa. Sa kabilang table, makikitang tinuturuan ni Aki si Yoshino at pareho sila ng takbo ng pag-uusap. Pinansin naman ni Makabe si Aki at tinanong kung nag-aaral ba din sila sa papalapit na exam. Sumagot si Aki na tinutulungan lang din niya si Yoshino para hindi nila kunin ng dalawang beses ang exams. Akala naman ni Makabe na matalino si Yoshino dahil mukha itong matalino, ngunit hindi pala. Sumingit naman si Shuri sa usapan at sinabing tinuturuan siya ni Makabe. Na-surprise naman si Aki dahil hindi niya akalaing may utak pala si Makabe kahit na napagtripan niya ito noong kabilang araw ng walang kahirap-hirap. Dahil sa pagyayabang ni Aki, naisip ni Makabe na hamanin si Aki sa isang contest. Kung magiging mas mataas ang pinagsamang score ni na Makabe at Shuri, kailangan ni Aki na pumayag na makipag-date sa kanya. Tinanggihan naman agad ni Aki ang plano ni Makabe dahil wala siyang nakikitang sapat na dahilan para pumayag siya dito. Agad namang sinabihan ni Makabe sa Aki na natatakot ito sa kanya kaya ayaw nitong pumayag. Sinabi naman ni Makabe na kung mananalo si Aki sa kanilang contest, ay pwedeng bigyan ni Aki ng kahit anong masama o nakakadiring nickname si Makabe. Hindi lang yan, ididikit din ni Makabe sa likod niya ang isang papel kung saan nakasulat ang kanyang bagong nickname para lang makita ng buong eskwelahan hanggang sa siya ay makagraduate. Pumayag si Aki pero may idinagdag din ito sa kanilang contest. Kapag nanalo si Aki, si Makabe ang magbabayad ng kanyang lunch at kung ano-anong merienda sa school hanggang gusto niya. Dito na nagtatapos ang part three ng ating kwento. Sino sa tingin ninyo ang mananalo sa kanilang dalawa? Si Aki o si Makabe? Abangan sa part four ng ating kwento, kaya naman mag-like at mag-subscribe ka na sa aming channel para updated ka sa aming mga video uploads.